Nako, mukhang seryoso nga ang administrasyon ni Marcos Junior para labanan ang smuggling. Speaking of smuggling, speaking of smugglers, marami tayong nababalita ang smugglers down the south. Mga taga Davao, yung iba daw ay politiko. Nako, balitang balita yan. Magkakamag-anak. Buong pamilya daw ay smugglers. Oh, ay syempre, malaki ang kinikita sa smuggling, eh, lalo't mag-i-eleksyon. Tapos ano, ibabato ng mga yan at paparatangan ng nasa Malacanang, lalo na po ang First Lady na kuno ay numero unong smuggler. Hanggang doon lang sila eh, sa paratang. Pero eto ah, maraming patunay na yung mga taga Davao na yan ang numero unong smugglers. Ang daming negosyo na itong mga buwaka ng inang to talaga. Ano ho? Ang dami talagang negosyo. Kaya yung sinasabi na illegal ah, kaya yung sinasabi na nabudol tayo ng dating presidente, hindi lang yan simpleng pambubudol katulad ng madalas kong sabihin, panggagago ang ginawa na itong mga ito. Pansariling interes kasi ang iniisip, magpayaman, manatili sa pwesto, para hayahay ang buhay. May katapusan, may hangganan ang lahat. At eto ah, ah, nakakatuwa na seryoso ang ating gobyerno sa mga ganitong laban. Ayaw na ayaw na ito. Or eto mga ganitong klaseng ginagawa ni Marcos Junior ay siguradong kinamumuhian. <laughs> Kinamumuhian is the term. Siguradong ayaw na ayaw na ito ng mga diehard. Ayaw na ayaw nila na makakita ng mabuting ginagawa ang nasa Malacanang. Gusto nila mag makakita ng mga negatibong ginagawa. So dahil wala ang negatibong makita siguro, sila na mismo ang umiimbento para ibagsak ang nasa Malacanang. Yan po ang gawain ng mga taong desperado. Yan po ang gawain ng mga salot ng ating lipunan. Hmm. Sabi ni uh, P B B M, ulitin ko, hindi natin papayagang maisahan ang mga Filipinos. Patuloy nating lalabanan ang smuggling at hoarding upang masiguro na ang pagkain ay abot kaya, sapat at nakakarating sa bawat pamilya. Ang dami na ito, ha? Yung nasabat po na uh, oh, holy mackerel, nasabat na one hundred seventy-eight point five million worth of confiscated frozen mackerel imported from China. Frozen pala ito at nakakuha ng tigdadalawang kilo ang mga kababayan natin na ikahos dyan sa Tondo, Manila. Napakalaking bagay po nito. Hmm. Ayan, simula na yan ha. Sana seryoso ang ating gobyerno dito para lalo naman na magngitngit sa galit at inggit etong mga D D S na pasakit ng ating bayan. Sa bagay, ako'y naniniwala, paunti na ng paunti po etong mga sakit ng ating lipunan. Etong mga nakapaligid sa mga Duterte. Unti-unti nawawala na yung mga yan. Good luck.